Hello guys, uh, good evening. Ito yung uh, sitwasyon ngayon dito kay Diwata sa ganitong oras. Ayan. So for now ay napakaraming tao. Ang dami pa rin tao guys. Ayan oh. Ayan. Daming tao guys. Tuloy ang serve. Ayan, dire-diretso. At ayan, tuloy-tuloy. Marami pa ring taong nakapila for now. Ayan oh, punong-puno yung counter. Yung uh, cashier ay, ayan, oh, ubos yata yung ano, yung chicken. So ayan, sa dami ng tao guys na nakapila. Update po tayo ganitong oras. Ang oras po natin ay uh, seven twenty P M guys, seven, seven twenty P M. Hello po. Ito guys, yan, ganyan, ganyan, ganyan ang itsura. Ayan, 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 ang dami oh. So madaming tao. Ayan. So kapansin-pansin ang sitwasyon kay Diwata sa ganitong oras. So hindi na kagaya nung dati, no, na mapapansin natin na uh, dito hanggang dito dati yung uh, pila ng tao guys. So ngayon ay ganito na lang ang uh, sitwasyon. Ayan. Ngayon, napansin ko guys, sarado na pala yung paresan ni Encanto. Sarado na guys. Wala nang nakapwesto doon. Na dati-dati nakikita natin na may umuusok-usok na sa ganitong oras at naggagayak na rin na magtinda. So ngayon, ito sitwasyon. Teka, tatawid lang ako. Dati-dati ay uh, pinapalo up din natin to. Ngayon, ang pwesto ni Encanto, malinis na malinis at uh, yan oh. Malinis na malinis guys. Wala na si Encanto, hindi na, hindi na nagtinda. Hindi na nagtinda si Encanto. Tapos, siyempre, Diwata. Ito, ganyan. Diwata ay tuloy pa rin ang negosyo. Yan guys, tuloy ang negosyo kay Diwata. Yun. Ito, ganyan ang sitwasyon kay Diwata guys. At may mga nakapila pa rin.
Yan, ganyan. Check natin guys. Ayun, no? Tapos may mga tao pa rin doon sa ha- harap. So parang piyesta pa rin dito kay Diwata. Tuloy ang uh, negosyo. twenty-four seven open si Diwata guys. So sa mga gusto pong pumunta dyan sa mga malalayong lugar, ay huwag po kayo mag-alala dahil ang uh, Diwata Pares Overload Pasay Branch ay bukas twenty-four seven. At ito pa po yung sitwasyon niya. Tuloy na tuloy ang negosyo at yan. Dami, no? Madami pa rin ang customer ng Diwata Pares Overload. Ayan, tuloy na tuloy. Madami pa rin ang kumakain, nakapila. Ayan. At waiting, naubusan, naubusan ng uh, Chicken Joy. Ah, ayan, no? Pero ang pares tuloy-tuloy yan. Tuloy ang serve. Yan, okay. So, uwi na, uwi na sila. Hello, hi. Uwi na. Thank you po. Hi. Taga saan kayo? Taga saan kayo? Taga saan? Davao. Oy, maayong gabi eh. Eh.
Ano pangalan ng vlog niyo po?
Yabagiz Vlog. Ah, yes, shout out sa mga taga Davao.
Mati City po, Mati City.
Oh, wow. Mati City, hi. Shout out. <laughs> Yabagiz Vlog sa YouTube channel. YouTube. Yabagiz Vlog. Maayong gabi sa inyong tanan. Daghang salamat. Daghang salamat sa pag-adto diri kay Diwata. Unsay uh, rate sa pagkaon ni Diwata? one hundred over one hundred. Paki-group nga para gawin ko ng ano, thumbnail. Thumbnail. Group, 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 group. Okay. Eh, yan. Okay, wow, wow, wow.
Sa camera, makita man gud ta.
Daghang salamat. Ayun, oh. Oy, kamusta kay ano, kay uh, Pangulong P R R D diha? Hello, sir. Good, good evening, Mister President. Ayun. Suroy-suroy lang mo dire. Kapila mo, pila mo uli? August three pa. Oy, sige, sige. Basta Bisaya, gwapa. Ayan. Hala na.
<laughs> Ay. Unsa ba mga estudyante mo?
Yes po.
Sige ha. Sige, study first, study first. From the Ah, O J T lang.
O J T lang po kami dito.
Sige, maayo.
Endorso!
Maayo. Ah, ka- kanina naka-live ako pero ngayon upload ko. Mamaya makita nyo to. Yabagiz Vlog. Yabagiz.
Thank you po sa U A T Company.
<laughs> Hello. Yabag, yabag. Kanang yabag kan kuan ba? Oh, kuan. Oh, kay way walay way way tingog, walay tingog. Ah, taga Zamboanga ko. Oh, Zamboanga, ayon. Oo. <laughs> Ay, Inday Sara, maayong gabi sa atong uh, Vice President. <laughs> Sige, daghang salamat ha. Sige, salamat pagsuroy-suroy. Okay, mga mga taga Davao guys, sa ano natin ni ano kay uh, siyempre kilalang kilala naman natin kung sino ang uh, meron diyan sa Davao. Siyempre naging uh, sikat din yan dahil sa ating dating Pangulong uh, P R R D at eh, siyempre walang iba, yung ating Vice President ay taga Davao. Yan. So ito guys, no?
May dumating na naman na isang van. Guys, napakaraming laman, no? Grabe guys, biglang nagdatingan ang napakaraming tao dito kay Diwata sa ganitong oras. So, ayan, no? Biglang nagdatingan po ang pagkarami-raming tao. Tapos meron pang uh, isang van dito kanina. Dumating galing ng Carranglan, Nueva Ecija, guys. Ang dami talaga. Nagka, nagsulputan.